Bayawak. Ang amo lang, oh. Oh. Pero puro putik ah. Hanggang galing yung bayawak na to. Ayan, magandang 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 uh, morning po sa ating lahat mga kalingap. Isang mapagpalang araw, ano. Dito po tayo ngayon sa ating uh, kubo-kubuan. At uh, ito, natapos na yung uh, sahig, ano, o extension dito sa, ayan, pinaka-terrace nito mga kalingap, ano, ito yung uh, sahig, oh, puro kawayan po yan, oh. Maganda po yung uh, pagkasalansan. At ganoon din po itong uh, pinaka-balkon, ano, mga kalingap. Ito, ito, ito. Yan, yan. So, yan ang pinaka-balkon. Yan, ginawa na muna nating uh, pansamantalang uh, kusina, no? Dahil wala tayong uh, kusina mga kalingap, uh, di pa tapos. Marami pang uh, gagawin. Uh, sisimintuin kasi yun uh, mga kalingap, yung flooring saka yung kanyang uh, pinakadingding, half-half lang po mga kalingap. Kasi yun na yung uh, sabi ito sa baba na kasi yun, maputik. Kaya kailangan natin ng uh, cement, no, mga. So yan ang ating update muna, no, ating uh, kubo-kubo, uh, makalat. At dahil sa makalat, tayo po uh, maglilinis kasi pansamantala muna nating uh, ititigil ang uh, yan, pagpapagawa, no? O pagpapatapos dahil wala na tayong uh, budget. Ayan. So yan mga kalingap po, ang ating uh, paligid. Ayan. Kasi pag uh, gumagawa kasi dito naglilinis. So ngayon patapos ng gawa, linis muna tayo. Ito po, no, mga yung kusina, pinaka kusina. Ayan. Nakatipan na. Aha. At ito, ito po yung ating uh, sasahigan at kulang pa rin po ang yero. Uh, mag magyiyero pa rin po dito. Ayan, para ito po ang pinaka-entrance. Mm-hmm. Ito, didingding pa tayo mga kalingap. So marami pang kulang. At habang tayo uh, mamaya maglilinis, ayan, sa sobrang kalat. Dahil sa pagkayas-kayas ng mga kawayan at mga kahoy na paggawa dito. Ito naman tayo ay mayroon tayong uh, nilulutong uh, igat. Yan. Igat yan mga kalingap. Nakahuli po tayo kagabi. Ayan, maliit lang. Mga gabraso lang ng uh, sanggol. Ayan. Pinapaksi muna natin. Tapos mamaya ay gagataan. Mm-hmm. So yan, si Papi kumakain. Hello Papi! Good morning! Kumakain ka? Ayan, si Papi. Ayan, ubos. Oh, green. Ubos ni ko na. Ubos ni Cookie, yung kanyang pagkain. Ang bilis. Ay, sabagay, mas bata kasi si Kokoy. Ayan. Mm-hmm. So, ito mga kalingap, ang ating uh, kubo-kubuan. Ayan o, busog na si Kokoy. Oh. Ayan. Yan po yung pinakatsura. Ayan. Mm. So, maganda-ganda rin mga kalingap. Sana matapos natin. Marami-rami pa tayong bubuuin. Marami-rami pang kakaining bigas. Bayawak mga kalingap. Ayan o. Bayawak. Ayan o. Bayawak. Ang amo lang oh. Oh. Pero puro putik ah. Hanggang galing yung bayawak na to. Ah, bayawak. Ang amo. Ayun, ayun, ayun. Akit na. Akit na si bayawak. Puro putik na si bayawak. Ano? Musta ka bayawak? Hayaan mo lang siya. Hmm. Ang amo, busog yata eh. Oh. Uy. Hilain kita eh. Uy. Yan. So, dito tayo magsisimula. Dito tayo magsisimula ng paglilinis sa dami ng uh, kalat ngayon, no? Dahil, uh, ayan, may ako na lang sunugin siguro. Magsusunog ako dito. Iipon na lang natin doon. Sabay uh, sunugin mamayang hapon. Ayan. Sa iba, dalawang sunog to. Ayan. Medyo matalim to. Ano man lang natin. Lagay natin sa silong ang mga to. Kahoy. Mm-hmm. Yung mga tuyo doon sa siwa. Gato.
Natin ng uh, patungan to. Hindi natin natakman.
Ayan, pwede pagtulugan nila ako. Okay, kuko. Kukoy.
At ayan mga kalingap, ano, muli-muli isang magandang magandang uh, hapon. At dyan muna natin na uh, tinatapos ang ating uh, vlog for today, ano. At yan po yung ating uh, extension, yan, nilagyan ko na ng uh, tawag ito, yo, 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 yun. Yung uh, duyan, ayan. Aha. So muli, maraming maraming salamat sa ating uh, anonymous sponsors, ayan. At ayan po yung ating uh, kinalabasan ng extension, ayan. Ayan, extension. At ganoon din yung po kusina, ayan po. At kulang na lang po ang uh, tawag dito mga dingding, ayan. At simento doon po sa kusina, ano. So marami pa, marami pang kakainin. So muli, maraming maraming salamat. Salamat Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab at buong uh, team Kalingap, ayan, sa ating mga silent viewers, ano, subscribers, maraming maraming salamat. Ayan, ating mga kababayan, mga O F W, ayan, mga nag-full good na rin sa ibang bansa, ayan, maraming maraming salamat. At God bless, ano, sa ating mga sponsors. At so, naway uh, tuloy-tuloy ang pagpapala, no, sa ating mga kababayan, sa inyo, ating mga sponsors, ano, para lalo pang uh, marami pa kayong matulungan ating mga kababayan. So muli, God bless and ingat-ingat po sa ating lahat. Bye-bye. See you next vlog.